Hi everyone! So ngayon ay nagbabalik po tayo at syempre, <laughs> bago ang lahat, galing po ako sa Hinaguan at syempre kasama ko ngayon si Miss Mia Kaloka. Ayan, siya po yung nagda-drive at ginawa naming sasakyan ay yung sasakyan niya kasi magpapaano si Mia, magpano ka nga, Beshi, magpalaba?
Ano magpalaba?
At pupunta din siya ng city, sa CDO. So ngayon, sumama na ako sa kanya para makatipid.
Mag-Starbucks lang ako.
Ha? <laughs> Hindi, sumama ako sa kanya kasi punta niya ng CDO. So sabi ko, sama na ako, Beshi, kasi tingnan natin yung pinadala sa akin ng boyfriend ko.
Huh?
Boyfriend!
For sure.
Tingnan ko yung pinadala sa akin ng boyfriend ko kasi hindi pa dumating dito sa aming municipal sa postal office at pupuntahan namin doon sa city talaga, sa known talaga sa Cagayan, sa postal office talaga. Pupunta namin doon kung andoon na ba talaga ang aking regalo galing sa aking boyfriend at sana hopefully andon, Beshi, no, para hindi masayang yung pag-alis namin ni Mia. At bago ang lahat, umuwi ako ng bahay at dinala ko yung aking ID. Andito lahat yung aking ID para kung sakaling hahanapan ako ng ID, may maipakita akong ID doon. So thank you, Beshi. Thank you so much. At hopefully andon. Basta bahala na sila. <laughs> So guys, nasa post office na tayo at titingnan po natin ang package po natin. Ayan po guys. So alamin po natin kung andito ba talaga. Diba? At kasama ko ngayon si Mia.
Go, magpa-park ako.
Papasok na po tayo. Saan po tayo papasok? Saan ang entrance dito? So fine. So fine talaga. Uwi na kami ni Mia kasi wala daw yung ano namin ni Mia. Yung pinunta namin daw sa post office, yung package ko na galing sa aking boyfriend ay hindi pa raw siya dumating. <laughs> Hindi pa raw siya dumating at nagpagod talaga kami ni Mia kasi akala namin andun na kasi magdadalawang buwan na kasi yun eh. So wala, wala pa talaga. So I'm so sad. Nasad ako bigla. <laughs> Parang ayoko nang ngumiti kasi yung pagpunta ko doon, sobrang excited ako. Sobrang gusto ko nang magamit yung gift sa boyfriend ko at lahat-lahat. Parang basta sobrang excited ako to sa laman ko na wala pa. So Parang ano ako, parang pumutok yung ano ko. <laughs> Pumutok yung Ha?
Litid mo. Litid.
Litid.
Ah, litid.
Ha?
Pumutok yung litid mo.
Ano litid, Beshi?
Litid yung.
Oh, basta pumutok yung litid ko, parang ganun, parang nawala lahat. Sabi ko, puta. Ala, nagmura. <laughs> Oh, so ayan na po guys, parang hindi ako masaya ngayon guys kasi so hopeless ako. So thank you so much and guys. Thank you, Beshi, sa pag basta sa lahat, sa pagpunta mo dito. Dito. <laughs> Thank you. At syempre, hindi pa kami nag-lunch ni Mia at diretso kami dito. Pagising ay after ko nag-live kanina, dumiretso na kami dito. Mga 8 or 9 ba yun? Basta yun na. At sobrang gutom kasi wala kaming <laughs> pang lunch. <laughs> So, hayaan na lang kasi pag uwi namin, kakain kami ng isang kalderong kanin at isang kalderong ulam ang kakainin namin ni Mia pag <laughs> Ano, direct ka pala, Beshi, no?
Ikaw lang. Hindi ako nagkakain. Diet.
Ah, so ako lang pala.
Reduce.
Ah. <laughs> So much and God bless. Bye. Kahit pagod na kami ni Mia. Ah. Bye. See ya.